Hello guys, magandang umaga. Duty watch na naman. Ito, viral to. Pag nasa Pinas ka, pag nag-English ka, questionin ka. Tapos pag nagsulat ka rin ng paragraph, pag wrong grammar, questionin ka. Pero pagdating dito sa abroad, pag nagsalita ka ng English, ayos lang, makaintindihan na kayo. Pag nagsulat ka, tingnan mo sa may personal logbook namin, iba-iba yung sinusulat namin. Connected hook blade. Yan, disconnect. Sa kanya dito, unhook. Iba-iba yung sulat namin. Ganun lang. O, diba? Walang ano yan, walang pakialaman dito. Dito, ridging sa kanila. Oh. Ridging, you know, shifting. Pagdating dito, iba-iba na. Iba na naman yung grammar na susulat. Diba? Naintindihan naman nila, mga ibang lahi. Pero pag sa Pinas yan, nako, daming question. Yun lang. Yun lang guys. Bye.